Biktima ngayon ng cancel culture ang kilalang traditional tattoo artist na si Apo Wang Od dahil marami ang hindi nagustuhan ang ginawa niya sa aktor na si Piolo Pascual. Laman ng mga usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platforms ang national treasure at traditional tattoo artist na si Apo Wang Od sa social media dahil sa kanyang ginawang panghihipo sa aktor na si Piolo Pascual nang bumisita ito sa kanya. Kamakailan lamang ay personal na nagpunta ang aktor na si Piolo Pascual sa Kalinga Province kasama ang kanyang kapatid para personal na makita at makapagpatattoo sa kilalang si Apo Wang Od. Makikita naman sa mga video na napakasaya naman ni Piolo Pascual nang makita na niya sa personal si Apo Wang Od. Bakas rin naman sa mukha ng matanda ang kanyang kasiyahan sa pagkikita nila ni Piolo Pascual. Subalit, ikinataas ng kilay ng mga netizens ang ginawa ni Apo Wang Od na panghihipo sa pribadong parte ng katawan ng aktor dahil pambabastos na umano ang ginawa nito. Bagamat tila hindi naman nagalit si Piolo Pascual sa ginawa ng matanda, marami pa rin sa mga fans ng aktor ang bumabatikos ngayon sa matanda. Sa kabilang banda, marami naman ang nagsasabi na naging kaugalian na ni Apo Wang Od na gawin sa mga lalaking bumibisita sa kanya ang ginawa niya kay Piolo Pascual. May mga nagsasabi pa na sa ibang mga lalaking nagpunta roon ay talagang pinapasok ni Apo Wang Od ang kamay niya sa shorts ng mga ito, kaya naman banayad pa kung tutuusin ang ginawa nito kay Piolo Pascual. Samantala, iginiit naman ng ilang mga netizens na hindi magandang halimbawa sa lahat ang ginawa ni Apo Wang Od kay Piolo Pascual at sa lahat ng mga lalaking na kanyang customer.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!